Hello guys! Good morning, good morning. Welcome back to my YouTube channel. So this is Maricel Atad. And for today's video is ipapakita ko po sa inyo ang bagong inclusion ng ating ECE package. Kung natatandaan niyo po, ang ating ECE package last July 2023 is dalawang box ng 24 Alkaline C is member ka na. But today, di ba sabi ko nga is promo lang yon. For this month, whole month of October, ito po ang ating inclusion ng ECE package. One bottle of 24 Alka White, ito po ay glutathione, at one bottle of 24 30 plus. Ano ang 24 Alka White? So, ang 24 Alka White po is glutathione po ito. So, ang glutathione natin, ang pinaka the best na glutathione dahil mayroon itong tatlong peptide which is glutamic acid, cysteine, at glycine. Kung sabi nga nila, kung may isa mang mawawala sa tatlong peptide na binanggit ko, ang tawag nun is gluta ata yun. So, kung naghahanap po kayo ng magandang glutathione in the market, choose 24 Alka White. So, nasa memes po ito, oh. Yan ang ating 24 Alka White. Bakit maganda ang 24 Alka White or ang ating glutathione? Ang glutathione po kasi is pinaka the best na detoxifier at antioxidant. So it means to say, lilinisin niya ang ating liver, ang lahat ng toxin sa ating liver at sa ating katawan. So after that, pag malinis ka na, doon na po nyo makikita ang side effect, which is magandang side effect ng glutathione na ikaw po ay mag-glow or ikaw po ay puputi. So bakit maganda ang 24 Alka White or ang ating glutathione? Dahil ito lang po ang glutathione in the Philippines with unique Japanese seal. So ang capsule kasi nito is mayroong belt para ma-preserve ang freshness ng lahat ng active ingredients ng ating 24 Alka White or glutathione. So hindi lang po ito pampaganda, kundi pampalinis ng ating liver, pampa-boost ng ating immune system, pampaganda at pampakinis. Another additional po na matatanggap nyo pag nag-avail po kayo ng ECE package is itong 24 30 plus. So, pwede po ito sa may mga hadhad, <laughs> body odor, sa kilikili, yung may mga, anong tawag doon, balakubak, yon. At pwede nyo po itong i-spray sa inyong katawan or sa inyong kamay, lalo na pag maraming lamok, dahil ito po ay insect repellent. Marami pa po itong gamit ang ating 24 Alkaline, 2430. At kung may mga katanungan po kayo about our product or gusto nyo pang malaman ang gamit or ang benefits ng ating dalawang produkto na laman ng ating ECE package, just PM me, Maricel Atad, sa messenger ko po. So by the way, pag tinotal nyo po ang dalawang ito, nasa Kasi ang SRP nito is 1,600 at ito naman is nasa 350. Total of 1,950. Pero sa ating ECE package, mabibili nyo lang po ito ng 1,500 plus shipping fee. At ma-avail nyo na ang discount lifetime at pwede na po kayong magbenta ng ating produkto sa lahat ng produkto ng emcore.net. So maganda po ito sa mahilig mag-retail. Pero kung gusto nyo naman ma-enjoy ang 9 ways of earning, PM me para pag-usapan natin ang iba't ibang paraan para kumita dito sa emcore.net. So that's it guys. So sa lahat ng gustong mag-avail, hanggang October 31 lang po ito. October 31, 2023. Kaya mag-message na po kayo sa akin. So that's all. Bye-bye. God bless everyone.